Hi guys, so ngayon andito tayo ngayon sa Kaliwangan, Dalaguete, Cebu, sa may sitio Karataga, no? So may nakikita tayong bukal dito. Ito, may bukal dito. Papunta tayo doon sa baba. So, so ngayon guys, may kasama tayong pusa. Hindi natin alam kung kaninong pusa to. Sumama lang sa atin. Kasi iwan ko ba yung pusa na to. So ngayon guys, pupunta tayo dun sa baba. Ligo tayo. Kaninong pusa to? Hello guys, so ngayon andito tayo ngayon sa tubigan, no. So makikita nyo, mahina na yung tubig dito na umagos galing dun sa itaas. Kasi kahapon papunta namin na pupunta ko dito, malakas pa to. Yan. Dito rin sa ibaba, mahina na. So dahil sa malakas na ulan kahapon, kaya bumaha dito. At doon lang galing doon sa ibaba. Mamaya puntahan natin yung yung tubig kung saan ang galing. So ito guys, ito yung tubig na galing sa ibabaw. So itong tubig na to is kasama doon sa kukunan ng mainom. So puntahan natin kung saan ang galing. Doon, doon banda. Diyan sa ilalim na yan. So puntahan natin. Hmm. Ganito kalakas yung tubig dati. Dito umaapaw dito. Kasi makikita nyo na yung ano, mga tanim, yung mga gunahon. Yan o. Parang lakas na agos. Punta tayo dun. So ngayon guys, dito nang galing yung tubig. Pag lumalakas yung ulan dito, diyan, diyan sa kuweba na yan, umapaw dito pa, pa, palabas. Pag lumakas yung tubig, dumadaan doon sa ilalim sa mga bato-bato niyan. Kaya umiipon doon. So nasa gitna ito ng kagubatan. Ayan. Maraming mga bundok sa kilid. Ayan. So Ayan o. Napaka ano dito. Parang matatakot ka talaga. Hi guys, so ngayon andito tayo ngayon sa Kaliwangan, Dalaguete, Cebu sa may sitio Karataga, no. So may nakikita tayong bukal dito. Ito, may bukal dito. Papunta tayo doon sa baba. So kahapon sobrang lakas ng tubig dito. Ayan o, kita nyo. Pero ngayon wala nang tubig. Yan. Ah, mayroong tubig pero mahina na. Siguro nung kasagsagan ng Bagyong Kristine, parang dito dumaan yung tubig. Kikita niyo naman yung dinaanan ng tubig, sobrang lakas, parang yung mga damo dito is na ano na, na palid. So ngayon babalik din tayo sa baba kasi kumuha tayo ng tubig, kaya maliligo din tayo. Tara. Dito sa bandang ito is sobrang sobrang mala- maraming kahoy at makikita din natin yung napakalaking puno. Yung puno na yan ay tinatawag na Tipolo. Kaya ang pangalan sa sa ano sa tubigan na ito is tinatawag na Tipolo, no. At itong sitio na to ay tinatawag din na Tipolo kasi dahil sa malaking puno na yan na marami nang sumubok na putulin, ngunit hindi kinaya ng kanilang mga gamit kasi merong merong nakatira dyan na hindi kagaya natin. So ito, andito tayo ngayon sa malawak na walog, no. So ayan, kahapon sobrang lakas talaga ng tubig dito dahil sa malakas na ulan kahapon na tangha, kahapon na tanghali, sobrang lakas. Kaya yung tubig dito malakas din. So punta tayo doon kasi maliligo na tayo. So ngayon guys, ganito dito sa amin. Parang ikaw na yung kumuha ng tubig dito. So location nga pala dito is sa Dalaguete, Cebu, no? So pasensya na kayo kung hindi maganda yung ano. Wait lang, kailangan pa. Lakas naman ng agos ng tubig. Huwag na.
So ngayon guys, bago tayo maliligo, punta muna tayo dun sa sinasabi ko sa inyo na malaking puno. So tara, punta natin. So mag-ingat lang tayo dito kasi sobrang dulas dito. Ayan. So makikita niyo yung puno yan. Ayan. So ayan ang puno na yan ah. Ayan. Yan, yung puno na yan. Yan tinatawag na tipulo, no. So malaking puno yan. Marami nang nagka-interest niyan, ngunit hindi sila hindi sila ano nagtagumpay. So ngayon guys, ito sobrang lawak ng kawalagan dito, no. So punta tayo dito, maligo tayo. So yun na guys, maligo tayo. So samahan niyo ako. Sobrang dami ng tubig dito. Sobrang lamig. Ulay man. Ligo.
Kahit, kahit anong gawin mo, hindi talaga maubos yung tubig dito kasi galing doon pa yung tubig. Wala, di maubos. Kaya huwag kang mag-alala kung maubos ito. Parang uulan. Biglang dumilim yung paligid. So ngayon guys, tapos na tayo. So salamat sa mga nanonood. Kung umabot ka dito, paki-subscribe na din ng YouTube natin. Tsaka yung Facebook natin andyan. Dito natin tatapusin.